Ayun mga kagagamboy Yves, nandito ako sa pangalawang bahay namin. Papakawalin ko na itong mga gagamba dito. Apat na tira. Ayan. Ayan, dito ko sila papakawalan. Unahin natin ito malalaki. Malalakas pa naman ito mga kagagamboy Yves. Kaso pakawalan na natin, kawawa naman. Yan, unang-unang gagamba mga kagagamboy Yves. Yan. Ito na siya titira mga kagagamboy Yves. Hayaan na natin dyan. Tapos para walang makapasok na ibon, sarado natin. Tapos ito naman yung sunod mga kagagamboy Yves. Dito natin nilalagay yan. Dito na lang pala mga kagagamboy Yves. Yan, hayaan natin dyan. Oh, di pa ata ito mga kagagamboy Yves. Ay, sakto papakawalan na. Ay, hindi. Ayan, dito na siya. Ayun, umipot pa nga mga kagagamboy Yves. Bumalik. Ayun, nakat yung video mga kagagamboy Yves. Uh, may edit ko na lang. Ayan. Tapos, sarado din natin para uh, walang makapasok na ibon. Kasi matik pagkain nila yan.
Tapos last, dito na lang din ulit mga Gagamboy Yves. Pasensya na kung medyo madumi dito mga Gagamboy Yves ha. Dito lang talaga yung pesto ko ng gagambahan dati sa kalapate. Nag-aalaga din ako ng kalapate sa mga hindi nakakaalam mga Gagamboy Yves. O di kaya dito na lang. Ay sige. Ayan. Tama ba? O dito na lang din mga Gagamboy Yves. Sige, kunin natin. Mas sure dito mga Gagamboy Yves para hindi umalis tapos hindi makain ng mga kung ano-ano dyan na ano, pwedeng kumain sa kanila. Ayun. So hanggang doon na lang mga Gagamboy Yves. Maraming maraming salamat. Peace out.